Ah, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay um, thirty, thirty ng September dos mil twenty-five anyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais kuwarenta y tres ng umaga. six forty-three ng umaga, araw po ngayon ng Martes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa nangyayari kay Rodante MARCOLETA. Opo. Ang title ko po ngayon ay Buking na Buking na si Rodante MARCOLETA. Yan po ang title ko. Buking na buking na si Rodante MARCOLETA. Ah, siguro tatanungin nyo ay bakit buking na buking siya, ay yung palang asawa niya ay ito nga ano, si Edna Magbitang MARCOLETA, the wife of Rodante, is an independent director and chair of the Audit Committee of the Stronghold Insurance Company Incorporated. Yan po ano, ay independent director pala at saka auditor siya o chair of the audit noong Stronghold Insurance Company Incorporated, na kung saan ang mga ini-insure nito ay yung mga government projects, mga construction, ganyan. At isa na dyan yung mga Discaya, yung kliyente nila nitong Stronghold Insurance Company Incorporated. Kaya pala ganun na lamang, hindi ba? Kaya pala ganun na lamang ang pagtatanggol ni Rodante MARCOLETA sa mga Discaya. Ayan po. Buking na buking po yan. Ngayon, ang sinasabi niya ay uh, wala siyang pakialam doon sa asawa niya. Hindi ko naman alam kung kung hiwalay o o anong nangyari sa kanila o ano, o nag-divorce, hindi ko alam ano, pero basta ang sabi niya na wala daw pakialam.
iyong siya sa asawa niya. Ah, okay. At yan po ang sasagutin natin ngayon. Pero bago ko sagutin yan, ipaliwanag ko muna kung ano itong insurance na ito. Opo. <laughs> Ah, actually, well, hindi, hindi ko naman pinag-aralan yan. Pero nga ay na-involve ako sa project management. Opo. Kaya medyo, medyo alam ko yan. Mao ba, mayroon akong alam dyan. Pero hindi ko nga inaral sa college o sa, sa anon man. Pero pagbasahin ko naman yan, maintindihan ko naman eh. Ngayon, isi-share ko lang po sa inyo yung experience ko. Noong year nineteen ninety-six ninety-seven, na-assign po ako dyan sa yung Senate Transfer Project dyan sa Senado, dyan sa Pasay City, as a project management team. Ah, ang hinawakan ko ay yung electrical dyan sa Senate Transfer. Project Management Team po kami, ano? Ang kuminsan ang tawag sa aming consultant, pero ang tamang term ay Project Management Team. Ngayon ay yung pag-supply ng generator set, opo, yung pag-supply ay hindi kasama doon sa kontrata. Marami kasi na additional eh. <laughs> Maraming additional. Katulad ng computer networking, wala doon sa plano, additional yan. Itong generator set, dalawa eh. Dalawang gener- generator set na uh, one mega, one megawatt, dalawa. At galing po ng Amerika yan. Nakalagay sa specs, galing ng Amerika. Yun nga, Caterpillar ata yun eh. Pati yung sound system, additional din yan. Ngayon, ang sabi ko dun sa boss ko, hindi kasama yan sa kontrata natin. Ay sige na kanya, i-project management na natin yan. Ay sabi ko, halos wala akong alam dyan. Dyan, dyan sa tatlo, yung sound system at saka dun sa computer networking at saka dyan sa generator set na yan. Hmm, kaya mo yan, Simon, sabi gano'n. O sige, hinawakan ko yung kwan, yung tatlo. Pati bandang huli, pati yung aircon, hinawakan ko na. Kasi mechanical engineer naman ako eh. Hinawakan ko na. At halos ako na lang ang natira doon sa dalawa kami ng civil engineer dyan sa project management team. Ngayon, napasabak ako dito sa <laughs> dito sa mag magsusupply ang ang supplier namin o ang nanalo sa bidding, yung kwan eh, yung genset din eh, ang kanya genset engineering, genset engineering, opo, ay nagkakaproblema siya patungkol dyan sa guarantee o ah, hindi, warranty, warranty. Kasi yung kukunin niya na kwan, kukunin niya na generator set na one million watts eh. Opo, ang isa ay dalawa. Kailangan ang yung yung kwan nga, yung insurance. Meron kasi kaming meeting eh, weekly meeting, araw ng Wednesday. Lahat ng accomplishment sinasabi doon, lahat ng problema sinasabi doon, at yung gagawin pa sa next week. Ganun. Ngayon, dito ay napasabak ako kasi ang nag-a-attend ng meeting eh, yung contractor, yung, yung mga supplier. Kami, project management team, at saka yung grupo ng mga Senado. Yung grupo nila. Pero kakaunti lang sa Senado. Marami yung mga contractor. Ngayon, ang sabi nung nung genset engineering, sabi niya, ayun nga, ay wala kaming maibigay na kwan dyan. Wala kaming yung, yung, kwan, yung insurance. Ay tinanong ko siya kung saan ba ako gagamitin yan. Sabi niya, pag-transport niyang kanya, isasakay ng barko yan. At yung pagdala ngayon dito sa Senado ay dadaan din yan sa, sa trucking. Baka magkadiferensya kanya, lumubog ang barko o magkadiferensya sa kalsada, ay sagot ng insurance yan, sabi niya. Hanggang hindi mai, maitayo dito sa Senado, sabi niya. Ah, ganun ba kako? Oo. Yun ang i-insure. Opo. Ayun, ano? At napakalaking pira po.
one million dollar din eh. <laughs> Opo. Ay, magkano ba kako ang, ang halaga? Ay kung ano yung halaga daw nung machine, yun din ang, oh, adi kako ay one million dollar yung machine eh, isa eh, ay dalawa, adi two million dollar ang i-insure nila. Ganyan po kumikita ang, ang mga insurance company. Ngayon, ang ginawa ng Senado, o sige, sagutin na namin yan, sabi ng Senado. Basta i-deliver mo lang dito. Kami na magbabayad ng, ng, ng insurance. O, ay napakalaki niyan. Kinumpute ko nga eh, kahit na tatlong buwan lang yan eh, sa barko eh. O, ang laki po ng, ng tubo nung, nung insurance company. Usually, wala naman kasing nangyayari dyan eh. Wala eh. Pero babayad ka ng insurance. Ayan po ano. At dito naman, dito sa Amerika, isi-share ko lang po dito, nung bumili kami ng bahay dito, ay, ay hulugan lang naman yan eh, di ba? O, ah, nagbayad din ako ng, ng insurance, yung, yung transition, tinanong ko yung kwan eh, yung, yung agent eh, saan ba kako yan? Ah, transition yan, sabi niya. May isa o dalawang araw kasi na habang nagpipirmahan, nag-agree na kayo. Pero habang nagpipirmahan yan, nagpapalitan ng, ng pirmahan, walang may-ari pa niyan. Wala, sabi niya. Yung dalawang araw na yan, baka masunog yan, sabi niya, baka may papasok na i-vandalize yan o magkalindol ka niya, insured yung bahay na yan. Ah, ganun ba kako? O, malaki din. O, ay pero ganun po ang mga insurance, ano? At alam ko din, itong mga building natin, ini-insure din yan, pati ang mga ibang public works. Kaya kumikita po ang insurance dyan. Ano? Ay napahaba na ang kwang ko, ano? Kaya yan, hindi pwedeng hindi kumikita si Marcoleta dyan o yung, o yung asawa niya. Ay lalo na kung ghost project yan, pero i-insure kunyari, adi yayariin din nila, hindi ba? O, ganun po yan. Ah, sinir ko lang po sa inyo yung, yung nalalaman ko. At ang kuwan ko dyan, ah, yung ibang tao dito sa Amerika, eh, ang tingin nila dyan sa mga insurance, insurance na yan, eh, kuwan lang eh, sindikato rin eh. Opo.
O sige, alisan na muna natin yan, ano? Basta naipaliwanag ko na ano ang ginagawa ng mga insurance company. Ayan po, ini-insure po yung mga building eh, kung ano man ang mangyari. Depende sa kontrata na yan, ano? Pero sinabi ko lang yung mga extreme, ano? Ngayon ay punta na tayo dito sa sinasabi ni Rodante Marcoleta na wala na siyang pakialam dun sa asawa niya o yung asawa niya hindi nakikialam sa kanya. Ay mali po yan. Napakalaking mali. Matthew nineteen verse four hanggang six. Babasahin ko lang po ano, bakit mali yan. Mali yang sinasabi ni Marcoleta. Have you, have, have you not read? He reply. Kasi sinasa, uh, tinatanong po si Jesus Christ dito eh, it is lawful to divorce your wife for just any reason. Oh, ganun po ang tanong sa kanya eh. Sa ibang version po, it is legal to divorce your wife for any reason at all. Oh, or for no reason at all. Ayan po eh. Ay, sinagot naman ni Jesus Christ. Have you not read, sabi niya, he replied, that at the beginning, the Creator made them male and female and said, for this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. So they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no man separate. Ayan po. Maliwanag po, hindi ba? Nung tinatanong ni Jesus, si Jesus Christ, it is lawful to divorce your wife for just any reason or no reason at all. Hindi ba? Ay, ito ang sagot ni Jesus Christ. Have you not read, he replied, that at the beginning the Creator made them male and female and said, for this reason a man shall leave his father and his mother and be united or be joined to his wife, and the two shall become one flesh. So they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no man separate. Ayan po ang sinabi, hindi ba? Ano po ang mababasa natin dito? The two shall become one flesh. Pero nakikita ba, ba natin na one flesh sila? Ay hindi po. Physically hindi.
Pero mahiwaga po ang salita ng Panginoon ay one flesh means iisa na yung layunin nila. Ano yun? Magpatayo sila ng bahay, hindi ba? Bibili sila ng ari-arian. O, magkakaanak sila, hindi ba? O, ipapaaral nila ang anak nila. They are one flesh. Iisa na sila. Nagtutulong na nga sila eh. O. At yun nga ang sinabi ng Panginoon eh. Nung nakita niya na nalulungkot si Adan, it is not good for a man to be alone. I will make a helper comparable to him. Yun po ang sabi ng Panginoon. I will make a help, helper. Oh, comparable to him. Helper po ang kabiyak. O tinatawag nating kabiyak nga yan eh. Hindi ba ang asawa po ay helper? Nagtutulungan po yan. Yung hindi ba gawa ng isa, gagawin ng isa. Yung mahina ang isa, tutulungan ng isa. Ganun po ang mag-asawa. Kaya nga, ang pagka-describe dyan, the two shall become one flesh. Oh, ganun po yan. Uh, the man will leave his father and his mother and be joined or be united to his wife, and the two shall become one flesh. Therefore, what the, uh, uh, they are no longer two but one flesh. Ano? Therefore, what God has joined together, let no man separate. Ayan po ang sinabi ng Panginoon. Ngayon, kaya ako, hindi ako naniniwala na wala nang pakialam. Kasi nga ay, ay kwan eh, mag-asawa eh. At pinaliwanag ko na, saan ba sila nagkakasundo? Sa pira. Hindi ba? Mag-iipon sila ng pira. Hindi ba? They work together. Oh, ayan po, iisa na ang simulain nila. Oh, okay. Punta ngayon tayo dito sa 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 First Corinthians six sixteen. Or do you not know? Ito po, si Paul ang nagsusulat dito kasi nga mandaming sexual immorality. Opo, na umaatin ng sumasamba pero sexual immoral. Ano? Naglilecture sa simbahan, nangangaral, pero mga prostitute. Ayan po ano, o mga member ay mga prostitute. Kaya ito ang sabi ni Paul. Or do you not know that he who unites himself with a prostitute is one with her body? For it is said, the two will become one flesh. Ayan po. Totoo po yan. At yan ay mapapatunayan natin ngayon sa katauhan ni Joel Villanueva. Hindi ba? Oh, Mayroon siyang mistress o mayroon siyang babae. Hindi ba? Who he is joined to a harlot is one body with her. Kaya nga iyan, bumibili na rin sila ng mga alahas eh. Hindi ba? Ng magagarang uh, kotse siguro o mga damit o ano yan, hindi ba? Kasi iisa na yan eh. At kaya nga iyan ay pinagbabawal ng Panginoon ang mga lunya. Kasi nga, pinagtataksilan mo na yung asawa mo eh. Bakit? Ay siyempre, gagawa ka ng kalukuhan eh. Magnanakaw ka na eh. Para itustos dun sa kwan eh. Diyan sa number one o uh, number two o number three o number four, itutustos po yan eh. Kaya nga dito sa YouTube ay ang sabi nung isa, wala daw tayong pakialam kung may mistress si si Kwan, si Joel Villanueva. Ay ang sagot ko naman ay tika muna kako, ay babahain tayo ng babahain dyan. Kasi nga ninanakaw lang nila ang pira. Yung kalsada kako, hindi aayusin dahil may mga mistress sila, hindi ba? Ngayon, pagdaan natin kako, sira ang sasakyan natin. Oh, kasi lubak-lubak eh. Oh, pinaliwanag ko sa kanya, apektado po tayo dyan. Oh, ngayon, bakit nangyayari yan? Bakit binibili niya ng binibili ng kasangkapan itong mistress niya? Kasi nga, totoo po ang Biblia eh. The two shall become one flesh. Ayan po. Kabit lang yan ha, o, o mistress lang yan ha, pero nangyayari po. Pero ito dapat mangyari yan dun sa mag-asawa. The two shall become one flesh. Kaya nga binabawalan po ng Panginoon na yung sexual immorality. Binabawalan po niya. At sinabi din niyan kay Solomon. Solomon, kanya, huwag ka mag-asawa ng ibang ibang relihiyon o ibang uh, o hindi mo kapanalig o hindi mo kapananampalataya dahil madadala ka niyan. Because nga ang sabi nung una, noong una pa, nung Genesis, sinabi na yan eh, the two shall become one flesh. Siyempre, ay pa nag, nag-uusap na kayo dyan, nagsasama na kayo, hindi ba? O, hubat-hubot, hub, hubot-hubad kayo, eh, mag-uusap kayo. Ano pag-uusapan nyo? Yung plano nyo na magtatayo kayo ng bahay o bibili kayo ng mga kondominium. Ganun po yan eh. Na magiging detrimental na yan sa public service o dun sa asawa niya, yung una niyang asawa.
Hindi ba? Effective ba o tama ba ang, ang sabi ni, ni, ni MARCOLETA na wala na siyang pakialam sa asawa niya? Ay hindi po. O, ito nga oh. Kabit na nga eh. Oh. Si Alvarez, hindi ba? Si, yung, yung si Speaker Alvarez, oh, mayroon palang beauty queen din na ginawan ng bahay sa kabundukan, hindi ba? Ektarya daw ata eh. Yung kabundukan at pinagpatayo ng palasyo. Mansion over the hilltop. Ayan po eh, naiiba at ang nagbulgar po niyan, yung anak niya. Kaya nga, totoo ang sabi ng Biblia, the two shall become one flesh. Paano mo ngayon patunayan yung MARCOLETA na wala nang pakialam sa iyo ang asawa mo o ikaw wala ka nang pakialam sa, sa asawa mo? Ay ito nga o, mga kabit, nakikialam pa eh, o sinusuplayan pa eh, kabit lang yan. Hindi ba? At pinaliwanag ko na nga, ang mag-asawa, saan ba sila nagkakaisa? Doon sa mga plano nila. Oh. Oh, sige, Romans. <laughs> Ngayon lang nyo siguro narinig ito. Pero ay okay, ay kung ayaw nyo namang maniwala sa akin, okay lang naman eh. Pero hindi ko tatanggalin ito sa YouTube. Para ma- may aral kasi ito eh, may aral eh. Kaya ayaw ng Diyos na mangalo niya ka ng mangalo niya na mangalo niya. Yung nga iba, pinapatay na yung asawa eh. Opo, mayroon pong ganyan. Dahil nalulong na dun sa kabit, pinapatay na yung asawa o nilalason, hindi ba? O, lalo na kung may edad na o matanda na, hindi ba? O. Romans seven two. For instance, a married woman is bound by law to her husband. Ito, pangontra ko ito kay MARCOLETA. Ano? Okay. Ito ang kwan eh, ito ang hindi nawawala kasi yung kwan eh, yung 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 bound by the law, yung requirement ng batas. Ito ang sinasabi ni Paul dito sa mga Romans, ano? Okay. For, uh, for instance, a married woman is bound by the law to her husband as long as he lives. Hanggang nabubuhay yung asawa niya, the, the wife is bound by the law to her husband. Hindi ba? Oh, hanggang nabubuhay, hindi siya pwedeng mangalo niya.
At kasi ididimanda siya eh, pwede siyang idemanda eh. O kahit ano yan, ah, mayroon silang palatuntunan ay itataguyod nila yan. Kung gagawa sila ng bahay, o itataguyod nila yan as long as the husband lives. Ayan po ano. O, but if her husband dies, she is released from the law of marriage. O, ayan nga, hindi ba? Kung namatay na yung asawa niya, doon lang. Yang sinasabi ni MARCOLETA, magaganap yan. Kung namatay na yung asawa niya, doon lang pwede yan na sabi mo, ah, wala nang pakialam. Kasi nga nakasulat dito, she is released from the law of marriage. Wala na yung marriage eh. Oh, hindi ba? Oh, oh, ngayon, yung tatlong verse na yan, pag-aralan nyo. Oh, totoo ba yan? Ah, ay, nadadala nga eh. Si Solomon nga eh, na napakatalino eh. Nadala siya eh. Bandang huli, sumasamba na rin siya sa mga Diyos-Diyosan. Si Solomon. At yun ang naging kasalanan niya sa Panginoon. Oh, nadadala nung, nung asawa o mga, mga kabit niya. Nadadala po yan. Ano ang sinasabi ni MARCOLETA na wala nang pakialam? Oh, hangga po ngayon ay enforce po yan. O pag sinabi ng Panginoon, enforce yan. Kasi siya ang gumawa sa atin eh. Alam niya ngayon ang ating kahinaan. The two shall become one flesh. At yan, pinaliwanag ko na. Saan ba sila nagiging one? Doon sa pagba- paggawa ng bahay, hindi ba? Pagbili ng magagarang mga kasangkapan, hindi ba? O, ayan po, hindi ba? Kaya, ano ang sinasabi ni MARCOLETA na wala na siyang pakialam? Hindi mangyayari yan. Asawa mo yan eh. Hindi ba? Ay ito nga, example na nga eh. Oh. Example na nga eh. Si Joel Villanueva, hindi ba? Oh. Mayroong, kuwan eh, yung, ano ba yun? Binibining Bulacan ata yan eh. Oh. Hindi ba? Nagiging isa sila. Kasi nga, maaring kinakasama niya. Ay kung hindi naman niya kinakasama, ay bakit naman sila mag, maggagaganyan, hindi ba? Oh. Hindi ba? Oh. At hanggang ngayon, hindi makontra ni Joel Villanueva yung, yung mga litrato o yung mga pinapakita ng mga balana, hindi ba? Oh. Ang daming mga hindi niya kinukontra. Oh, ang sinasabi lang niya, ididimanda niya, ay hindi masusolve ang problema mo dyan sa ididimanda mo lang. Kailangan kontrahin mo. Oh.
Ganun po yan. O sige po, at hanggang dito na lang po mga kababayan, mga minamahal. At dalangin ko po sa Panginoon, bago po ako mag-umpisa, na sana yung mga nakikinig sa akin, mga kababayan, mga minamahal, ay makakuha po ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.